So ayun, mga katupa, no? Panoorin nyo ang video ito, no? Nakakatawa talaga nung napanood ko to, no? Gagawa na nga lang ng content bilang paninira sa Iglesia ni Cristo. Unang pananalita pa lang, nahuli na agad pero hindi kulong. Panoorin natin, mga katupa. Ikaw ba naman ay dalawang bisis ihandog? <laughs> Dalawang bisis pagdoktrinahan? Meron bang ganon? Tapos ginamitan pa daw ng magic word ng Iglesia ni Cristo itong tao na to, kung sino man ang tao na to, no? Hoy, Tokmol, baka ang napasukan mong iglesia ay MCG Guy, yung kay Dalaginding Soriana at yung kay Daniela Rosana. Yun ata, yung sinasabi mong dalawang beses kang hinandog at dalawang beses kang dinoktrinahan. Ano pa, ginamitan ka pa ng magic word. Wala pong ganun sa Iglesia ni Cristo. So ito na, mga katupa, no? Panoorin na natin to, wag na natin itong patagalin. Ang kanyang content na paninira sa Iglesia ni Cristo. Kayo nang bahala ang humusga. Huli, pero hindi kulong.
Ito pa, isa na muna. Ito pa, isa na muna. Nonsense daw. Iglesia rin ako ni Cristo, Brad. Hinandog ako dyan dalawang beses. Hinandog ako dyan dalawang beses. Doktrinahan ako dyan dalawang beses din. Pero hindi doktrinahan ako dyan dalawang beses din. Pero hindi ko tinanggap yung bautismo. Unang-una pa lang sa lahat, ang tingin nyo sa mahal na Panginoong Hesus Kristo, tao. Ginamitan niya na ako ng magic word ng Iglesia ni Cristo. Gawa 20:28. Brad, yung Gawa 20:28 na yan, nauna ang Bible verse na yan bago yung relihiyon nyo. Ngayon, yung relihiyon nyo, yung leader ng relihiyon nyo, ginamit yung Bible verse na yan para mahikayat kayo. Isang araw, nagbabasa ng Biblia yung church leader nyo, nakita yung Gawa 20:28, nakita Iglesia ni Cristo, doon ipinangalan yung relihiyon nyo. Para makapaghikayat siya, o ito ang matutubos ng dugo ng Diyos. May ibang ibig sabihin yan. Yung salitang Iglesia ni Cristo, isang sentence yan. Ayan yung mga nananampalataya sa mahal na Panginoong Kristo. Yun yung iglesia niya.
Naloko na.